Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa default na flag sa SASS. Ipapaliwanag namin ng detalyado ang default na flag at ipapakita kung paano ito gamitin sa mga praktikal na halimbawa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang default na flag sa SASS ay isang mahalagang kasangkapan upang mapabuti ang modularity at reusability ng mga style sheet. Sa paggamit ng flag na ito, maaari kang magtakda ng default na halaga para sa mga variable ngunit magbibigay daan pa rin sa ibang naitakdang halaga na manaig. Dito, ipapaliwanag natin ng detalyado ang default na flag at ipapakita kung paano ito gamitin sa pamamagitan ng mga praktikal na halimbawa. Ang default ay isang tampok na partikular sa SASS na ginagamit upang magtakda ng default na halaga para sa mga variable. Sa pagdagdag ng flag na ito, nakakamit ang mga sumusunod na pag-uugali. Pagtatakda ng default na halaga. Itatakda lamang ang halaga kung ang variable ay hindi pa naitakda sa ibang bahagi. Pagkontrol sa pagkakasunod-sunod ng halaga. Kung ang variable ay naitakda na, hindi papalitan ang kasalukuyang halaga nito. Ang tampok na ito ay lalong kapaki-pakinabang kapag bumubuo ng mga module at library. Maaaring magtakda ng sariling halaga ang mga gumagamit, ngunit kung wala, ang default na halaga ang gagamitin. Ipinapakita ng sumusunod na code ang batayang paggamit ng default na flag. Pagdeklara ng default na variable na $primaryColor, gamit ang flag na default. Pag-import ng mga variable gamit ang @use, at pinapalitan ang $primaryColor, gamit ang with. Kapag na-compile na ang SASS file sa CSS, ganito ang magiging anyo nito. Sa halimbawang ito, dahil ang $primaryColor ay itinakda sa red sa main SCSS, ang blue na naideklara sa salungguhit variables SCSS ay hindi gagamitin. Kung hindi naitakda ang variable sa main SCSS, ang default na halaga ang gagamitin.
Dahil ang variable ay na-import ng hindi pinapalitan, ang default na value na blue para sa $primary color na naideklara sa salungguhit variables, SCSS, ang gagamitin. Kapag na-compile na ang SASS file sa CSS, ganito ang magiging anyo nito. Ang paggamit ng default sa loob ng mga module ay nagbibigay daan sa mas flexible na pag-customize. Pagdeklara ng $primary color at $button color gamit ang flag na default. Pag-import ng variables na module at pagtukoy ng kulay ng button gamit ang variable na $button color. Paggamit ng @use na may with upang palitan ang $button color ng orange at paggamit ng buttons na module. Kapag na-compile na ang SASS file sa CSS, ganito ang magiging anyo nito. Sa ganitong paraan, nagbibigay ang mga module ng default na halaga habang iginagalang ang mga setting na itinakda ng gumagamit. Kapag gumagamit ng default na flag, dapat isaalang-alang ang mga sumusunod. Pagpili ng angkop na default na halaga. Dapat piliin ang default na halaga upang masaklo ang karaniwang mga sitwasyon ng paggamit. Sinasadyang disenyo. Gumamit ng pare-parehong pangalan ng variable at iwasan ang conflict sa ibang modules. Pag-check ng pagkakasunod-sunod. Para gumana ng tama ang default na flag, kailangang maayos ang pagkakasunod-sunod ng pag-override ng variable. Halimbawa, kapag gumagawa ng library na sumusuporta sa mga tema, maaari mong gamitin ang default upang magbigay ng nababago, customizable, na default na halaga. Pagdeklara ng $background color at $text color gamit ang default flag para sa tema, at paglalapat ng mga ito sa body.
Pag-customize ng tema sa pamamagitan ng pagpapalit ng dolyar background color, gamit ang @use, @width. Kapag na-compile na ang SASS file sa CSS, ganito ang magiging anyo nito. Sa isang reusable na button component, maaari kang magbigay ng default na estilo ngunit pahihintulutan pa rin ng mga user na palitan ang kulay. Pagdeklara ng default na background at text na kulay para sa mga button gamit ang default at paglalapat ng mga estilo. Pag-customize ng kulay ng button sa pamamagitan ng pagpapalit ng dolyar button BG gamit ang @use, @width. Kapag na-compile na ang SASS file sa CSS, ganito ang magiging anyo nito. Ang default na flag sa SASS ay isang makapangyarihang kasangkapan kapag bumubuo ng mga module at library. Pinapabuti nito ang pwedeng gamitin muli at nagbibigay ng flexible na pag-customize. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang sa dulo. Kung nagustuhan mo ang nilalaman ng channel na ito, mangyaring mag-subscribe.